Good morning po sa inyong lahat mga ka-YouTuber, mga ka-handyman. Ngayon po ang ating pong video ngayon ay tungkol po sa paano ba nga magpalit ng timer switch ng isang washing machine. Okay, ang galing mo talaga, Daddy Boy. Ganito po yung guys, ganito po yun. Oh. Ayan, oh. Ito po yung dati nakakabit dito, yung Sharp. Kung kayo po yung magpapalit ng washing machine, kailangan pag pinutol niyo po ang wire niyan, kailangan po ay magtira kayo ng pagpaparisan nyo ng kulay. Kagaya po niyan. Tira po tayo. At least dito alam natin dito kung saan yung kanyang galing sa plug sa ilalim at saka yung left and right na under ng motor. Ito po ay sira ng timer switch. Ayan po. Ayan, bumabalik na po siya. Yan po ay sinira ng asawa ko. Ayan. Ginamit po niya yan kahapon. Sira na. So ito po ang ipapalit natin bago. Brand new po na pang Sharp din yung parehas. Saka isa pa nga po, pag bibili po kayo, tignan niyo po yung kanyang, ito yung pinakatenga niya. Meron po kasi nabibili ito, diretso siya. Meron din naman nakatagilid. Kailangan kung ano po yung kanyang itsura, yun din po yung kakabit ninyo. Yan, ito po yung kanyang cover. Yan, pag ganyan po yan. Yan. So, pag ganyan po yan. Yun. Yun. Ayan po siya. Ayan. Susuksok po natin doon sa gilid. Ayan. Suksok. Ayan, may tornilyo po yan. Ayan. Ganyan lang po yan guys. So, ganyan, kakabit nyo yan. Pagkakabit nyo, yung kanyang timer switch, mali ang tornilyo nakakabit. Hanap tayo ng isang maganda-gandang klase. Yo. Okay. Ayun po naman, ito po yung kanya. Ito po yung wire ng nasa baba. Papunta po sa baba yan, sa plug. Ito po yung puti, yun po yung galing sa plug. Ito po yung karugtong niya kanina, yung una, yung sira. Ayan po yung puti. Nagsusolo po siyang wire, tas dalawa. Yan. Tapos dito sa timer switch, ganun din po. Yung nagsusolo din po yun, yun din po ang kanyang common. Yan. Pagdudugtongin lang po niyo yan. Yan.
Yun, sa pulupot ng konti. Tapos itong ano, red. O yan, sa red din po siya. Kung meron pong magkaibang kulay, okay lang po yun. Dahil wala pong baliktad yan pag ganyan. Pag sa mga washing, ang left and right niya, kahit baliktad po ang wire niya, pwede po yan. Ayun. Tapos itong blue. Blue nga po ba ito? Green, blue. Yan, blue nga. Ayan. Si Mrs. tama na naman. Ayun. Tapos siyempre, lalagyan natin yan ng electrical tape. Mabigat po dito sa amin. Pag may mga electrical tape na hinahanap natin yan makita. Ayun. Titipan po natin yan na bonggang bongga. Ayan. Ay, bonggang bongga daw. Yan, ganyan po. Shout out po sa iyo, aking kapitbahay. Nag-ingay ako ng maaga. Yan po. Yan, ganyan lang po yan guys. Yun, isa pa. Kailangan po yan, walang lalabas na wire pag ano natin yan, pag kinabit na natin yan, wag lalabas ang wire. Yan, para marinig ang boses ko. Taas mo ng konti asawa ko. Salamat ng marami. Yan po, ngayon, tetestingin natin kung ito baga ay iikot o hindi. Ay, naku, hirap yung sa laki ng tiyan. Ayan po, guys, ito na po yung kanyang. Mamaya natin ibabalik po guys. Lagay muna natin ito. Yun, no? Siyempre, huwag kakalimutan ito. Yun, dali mo. Tanggalin na natin yung mga yun. Okay, so guys, plug natin. Ayun, tanggalin natin. Nakita na yung ulo kong kalbo. Yun, ikutin natin yan. Ikutin natin yung ikot. Wow, ang galing mo talaga, Danilo Guzman the Handyman. Galing mo. Okay guys. Okay, salamat po ng marami. At sa nga po pala guys, kayo po, pag kayo po ay gumagamit ng washing machine, ang timer switch po ay pag ikot nyo ganyan, antayin nyo pong huminto sa kusa niyang hihintuan. Huwag nyo pong ibabalik ng ganon kasi madaling masira po yan. Yan, salamat.